Nung nakita ko ang available na itong wallpaper na gustong gusto ko, di na ako nagdalawang isip at chinek out ko na agad.
This is from E Z Art Wallpapers. Bukod sa wallpapers, bumili rin ako ng bedsheets at ang super cute na fake plants nila. Actually, last last month, nag-makeover din ako ng aming sala at E Z Art Wallpapers din yung gamit ko. And for me, sobrang quality ng mga wallpapers nila. Kaya ngayong araw, ito yung next project natin. Nakita nyo naman, ang daming sulat ni Raiden, diba? Sobrang dali lang ikabit nito mga mommies. Kayang-kaya nyo to kahit mag-isa lang tayo. Meron na ring guide sa likod para hindi na kayo mahirapan sa paggugupit. Syempre, as a content creator, kailangan natin ng pangmalakasan na background. At ito na yung kinalabasan. Grabe, sobrang aesthetic naman talaga ng wallpaper na to. Kung gusto nyo rin mag-makeover ng house, check E Z Arts Wallpapers sa kanilang Facebook, Instagram, TikTok, and shop. Happy shopping mga mommies!